Unya happy na kay ka. Ha? Kaya naman ko'y nanawag mo na kamatagi kog dali-dali. Nya happy na ka. I hope sana natubag na nako ang inyong pangutana. Ha? Kung wala pa, di tubagan ninyo na. Kapoy sige istorya nga re. No? Maora na akong ika-istorya, maora na akong ikatubag, maora na akong ikahatag kaninyo. Isip mga Pilipino, akong ika-advise na atay eleksyon. Election must be choosing anyone out there who runs for the politics, no? Mangurap man na sila sa dili, pag abot sa panahon wa gid tay mahimo kung ato na silang giboto. That is would be select or elected by the people of the Philippines, no, mga kaibigan. Kay kung ingon ana perminti ang mahitabo sa atong nasod, magsige ra tag bagulbol, magsige ra tag pang blame anang mga tao, way progreso mahitabo sa atoang nasod, sa atoang kaugalingon. Because corruption must start by home, politics must start by home, must start by school, and that is would be the corruptions. And until na, ay kog ingna ang kanang nanagan diha, way mga grado na. Dagko nag mga grado, no? Mga doctorate sa ilang mga kurso, kada iyang mga kurso diha, mga lawyer pa ng uban diha. Mao na labing tinuod. Pag ako inyong pangutan-on sa ako ang kaugalingon, wa ko ikatubag kay lahi-lahi ta og gusto, lahi-lahi ta og gusto sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing. Balibaga kung sa ako, ako po ay isang non-partisan na tao. Wala ko, there is no spectrum. No? Meaning to say, there is no color for me. 'Di ba? Ganun lang ho ang prinsipyo ko sa buhay. I do not like to engage any of us out there. Wala ho akong pakialam sa kanila. I am just doing my work. I am just doing my job within the lines of the law na naaayon ho sa batas for the benefits of all you Filipino people, for the benefits of my country, for the benefits of the Constitution. Ganun ho ako magsiservisyo sa ating bayan. Kasi po ako po'y nagsiservisyo sa bayan sa pamagitan po ng ating batas. Ako po'y nakapagsiservisyo sa ating bayan bilang isang non-partisan. Wala ho akong color-color dyan. No, wala akong pakialam sa inyo dyan. Sino iboboto niyo? Wala akong pakialam sa inyo. The most very important thing for me is the peaceful elections. Yan lang po, no? Yung peacefully election. Kung gidaya man na nila, wa na tay pakialam man na kay wa man tay ebidensya. Ha?
Naara ang ebidensya sa ilang kaugalingon. Musugot sila sa dili, nangurap sila, nandaya sila panahon sa eleksyon, kumo kay wa tay nakuha ebidensya, wa gyapon tay ikasugyot ngadto sa korte. Because court its needs for the exhibit of the evidence. Mao na tinuod. Ayaw na to hukman ang tao. Pero kung sa ilahang ginabuhat, that would be answerable sa mga taong nakakaalam dyan. I know what is the technology. I know what is the internet. Ganun ho, mga kaibigan. For me, I serve my country as a bilang for as a tolls of the government. I am remain for the loyal of my country, my constitution, and to the Filipino people. Ganun ho ang mandato ho ko sa buhay. Because these positions, in my position, in my status right now, it is given from God. It is from God. It is not from people out there. It is from God, which is the law appointed me to serve the people of the Philippines. Kailangan ho tayo, magiging honest ho tayo, magiging loyal ho tayo, magiging prioridad ho tayo sa ating konstitusyon. Ganun lang. Kung kurap ka, pag abot sa panahon, wa na ko'y mahimo. Kay in the first place, mangurap jud mo. Mangurap jud na sila. Kay ngano, dagko kay nagasto. Politics is a business. Not only here in the country, here in the Philippines, but around the world. Buong mundo ho yun, mga kaibigan. Politics is a business. Gagastos ng malaki during the campaign period. Saan yan kukunin? Babawi yan sa lahat sila, mga kaibigan. Kukunin yan sa pera sa kaban ng bayan.